Hello mga kalangga, please subscribe Baby Ate Vlogs. Thank you.
Thank you.
Vitamin C. Kani pure white.
Lemon fresh.
Ano?
Lemon fresh.
May vitamin C. Tapos,
Duwa na to.
Omega, shampoo, Amazon, Katol, dili.
Nay conditioner ano?
Pulo po.
Butang ko daan para na to ang kita asa ba to si nanay.
Pulo po siya kulot.
Conditioner.
Ah, dire.
Kuan ka nang
Oo, na quick soap dire. Or kanina lang keratin. Keratin. Powder panglaba. Dire na lang.
dara ang
Ah, dire nga side. Unsa imong gusto nga sabon? Wings.
Hindi pa naman ako sa slice bread.
Pwede pa tayo magha peanut. Wala pa tayo palaman.
Sa may palitan ko dili ko og
<laughs> 2, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kanila lang ko kay siya dako. Dara plus. May omega dire. Normal na siya, di siya kay kuan.
Mao man ni ang original no.
Okay na. Ay, katong wala na gilihan lang.
Ang unsa man? Aw halang ni siya? Unsa may ilhan nimo?
Na siya extra strength, okay na, okay na. Oh, ba to? Mo na din ko.
Mo na siya?
Oh, kani kay extra strength man niya.
Ah, mo na halang.
Oh.
Ah, sige, duha na to.
Unsa ba? Dikit. Unsa din? Kani siya tulak hangin nila.
Toothpaste.
<laughs> Oh, toothpaste pa. Roll on, roll on siya ba?
Unsa man na siya? Ang unsa?
More siya like white flower ano.
Ah, o sige.
Kasi kada lang isa para kung toothpaste pa di ay. Asa sa dapat ang toothpaste nila? Asa mo kita toothpaste? Sabon nila sa plato. Ilan?
Oh.
Ah, dara. Or sachet or kana.
Ah, unsa man kanang sachet?
Pwede ra sachet. 2, 4.
Ito ba lain? Ayun, rap ka lang. Wala ko sige, naguna mo.
Init daw yung punduan ako man tinyo kay naka-aircon. Sulod man gud na diri.
Yung ulit, tabangan ka lang. Dapat na kay kauban.
Ala, Karen.
Eh, kada imong dala mo nga, ibilin sa na.
Sabihin na maganda mo to.
Ay kana oh.
Gani na payong. Kay gawin ang payong na para naon nimo.
Bibi, isa na, bi.
Tabi, tabi. Tabi.
Ko, Esther, sunod. Ha? So, kibilin na na yun. Unsa gani ni? Kaligid na lang ako. <laughs> O, diba? Wala man mabuhak na. Na ikaw, Esther.
Ay, ang payong lang ko ah. Na. Kay balikan lang na.
Aptik mo eh, haraw daw ka na. No, naka-heels pa na.
Palipad ka na
Ah, di na siya muna. Oh.
In, yan ang tanong mong payong oh. Mong sungkod din ba?
Ay, ikaw, nagdala na yan.
Oh, isungkod ang kuan payong ko ah. Sige na.
Bakit iniwan?
Ang bina, Esther, ba, isungkod ako.
Layo naman ng picnic natin.
Si Chris Lane?
Sige ako na na.
Tangik sa pag stopper. Ano mo dali dito? Ay, kaya ra diri.
Steady ra to siya dong.
Ah, tayo.
Ah, nito.
Loko, double pa jud mo ha.
Hala, ba't eh?
Dati gunit jud lang ha.
Andun.
Oh, ikawat na.
Gunit jud lang. Kaya ra man. Kaya ra. <laughs> Yay.
Kabayo.
Sacrifice gyud.
Si Kim. <laughs> Magaling na siya yung baba. Uy, bugat di itong ko ay. Bugat na oh. Ay, sige.
Doon ka na. Tara na.
Anong tinda mo ya? Ano maruya?
Putumaya, may pa.
Ay, Bitaw, paano?
Ang nasa vlog ba?
Okay.
Mao na ni. Ito na.
Kayo.
Oh, bye-bye. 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 Bye-bye.
Nandito na.
Bye-bye, John. Bye-bye.
Hello, hello.
Bye-bye, John.
Ay, okay ra ang tubig.
Ay, no? Bangan?
Oh, hello.
Ay, drone. Ay, drone.
Hello, bana. No.
Wait lang ha, isa maglabang.
Ang tsinelas ha. Gunit yun lang.
Uy, ano ni?
Wala mo. Tabi, tabi. Kuha, play.
Ano si Dandan? Na si Dandan dire? Andiyan sa yuta?
Ambot lang.
Si Dandan.
Si Dodong Yoda.
Ah?
Wala siya kung taguan nga si Dodong man eh.
Ay, grabe.
Ah, si Dodong man eh. Ako man palangga.
Ay, palangga. Kailan ka sa kuha? Nay! Hindi mingaw ka?
Balik ka, gutom daw, gutom.
Wala pa kayo kain? Wala pa kayo kain? Ako, ano ko na, supporter. Supporter po.
Mayo na gyapon.
Supporter po yan, pambuhol.
Di man kagikan.
Doon sa ano, simbahan.
Oh.
Mayroong ano, kaibigan ko doon.
Oh. Meron ka man.
Kumusta ang kuan? Buhay-buhay.
Pagkatulad noon, palangga kami ni Dodong at saka ni ano, ni Ma'am Jeline.
Shout out po sa Auntie Jeline. Auntie Jeline sa ano? Shout out po sa Auntie Jeline.
Shout out sa camera ka.
Shout out po sa Auntie Jeline.
Hello, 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 hello.
Dodong at mga papa niya eh, mama niya. Sana mama niya.
Ay, kinuha lang na eh. Nanay gikuha.
Unya mag suroy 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 lang ko ngadto sa kuan sa magunsa man mo din. Anong ginagawa niyo every day?
Ay, ano, palagi kami nga
Ay, tay.
Labing labi.
Mag-ano doon sa palay.
Na-miss mo na sa Auntie Jeline? Na-miss mo na sa Auntie Jeline? Na-miss mo na?
Hindi ko.
Oh, na-miss mo na. Anong message mo kay Auntie Jeline?
Ina, kumusta? Unsa may kuan?
Anong masasabi mo kay Auntie Jeline?
Asa na ron siya?
Kumusta?
Asa siya karon?
Asa man siya?
Asan siya ngayon?
Okay. Nandun sa ano?
Amerika? Sa Bohol.
Ano, Las Vegas yun?
Ay, Las Vegas.
Ah, taga Las Vegas di ay.
Ay, ano pala? Taga Amerika pala si Auntie Jeline. So, oo.
Dudong yun.
Kaya nga, kasama ko si ano, yung supporter, si ano yan, si Ma'am Ivanji. Si Ma'am Ivanji po. From Bohol, oo. Taga Bohol. So, anong masasabi mo? May mga bisita ka dito, may bisita kang dumating.
Uy, maraming salamat po sa inyong lahat.
Sino ang tumutulong sa'yo dito? Sino ang tumutulong?
Si Dudong at saka si Ma'am Ah.
Kasi? Ay, grabe. Love mo si Auntie Jeline? Love mo si Ma'am Jeline? Love?
At saka ikaw, at saka mga kapatid mo, at saka at saka papa mo.
Ay. Ay, grabe. So, anong gagawin mo, Nay?
Ang whole team.
Anong gagawin mo pag makita mo sa personal si Auntie Jeline? Kung sa imong buhaton?
Uy, maligayang maligaya ko eh.
Ay, yayakapin mo, yayakapin mo.
Oh, makaila ka, magkita mo.
Pag ma-meet, pag makita mo siya,
Makaila ka.
Baka
makaila ka.
Baka nandito.
Eh wala, may plano pa yung uwi. Napatoy plano nga mo uli dire, mo bisita. Pero di pa ngayon.
Kailan pa?
Ewan ko.
Yan.
Sino mga bisita mo nung January? Mga bisita mo, isa yung mga bisita nimo atong birthday mo.
Ewan ko na, kalimutan ko na eh. Baka nandito ka na, buti ko.
Wala, si ano lang si Nalihirap si tatay. Kailan na ka?
Palangga, mini mo ha, palangga, mini mo. Ay, palangga, mini mo ha.
Nakaw.
Nay, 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 siya makita.
Oo, mama ni, nadagko naglawas oh. Uy, nadalang payong eh.
Esther, ang isa, ah, duha.
Murag yagian gani sa diani oh. Mo na kakuanan nila no every time na magari mo diri ba. Oo. Maminaw na sila. Na makita nila yun. Oo. Nang mahipos na kita mo makita pag gihapon. Sa kung kaluoy ang taon sa duha.
Kita na jud ko sa kuan. Naka-experience na sa nakita sa video. Ug wala na ko kuha. Ug wala na ko kuha sa akong auntie. Oo. Murag tangkong.
Ay. Oh. Nay. Makahilak ito yung first kuan ba?
Nakakuan.
Makatouch kayo katong nailhan na kaniya.
Ano sa riba eh kung kanus ako makabalik sa Pilipinas.
Mingaw na to sila. Lang sana.
Sikin.
Bisag gat iyang dala.
<laughs> Ang chinilas siya pala yung madulas eh. Chinilas na yung danlog. Ayan, si Ate Jeline ang bukid oh.
Ang kuan.
Kera. Ay, taas.
Uy, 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 uy.
Oops. <laughs> Ako din. Ay. Ay, dalawa. Di taas kayo.
Ang lisod kaya magbaba ba?
<laughs>